Sumusunod na nga sa yapak ni Kai itong si K Q at susubukan ngayon ni Kevin Quiambao na makakuha ng spot sa line-up ng isang N B A team na maglalaro sa N B A Summer League. Kai Sotto naglaro na nga sa N B A Summer League at nagkaroon ng mga magagandang plays sa opensa at depensa at hindi nga rin ganun kalakas ang Kai na naglaro noon sa N B A Summer League, hindi katulad ng Kai na nakita natin laban sa team ng Latvia at New Zealand. Nasabi na ni K Q na maliit nga ang chance na makapaglaro nga ito sa N B A Summer League pero naniniwala tayo na tama ang kanyang sinabi na mas mabuti na nasubukan nga niya ang mga N B A minicamp ng iba't ibang teams dahil dito lang natin malalaman kung maiimbitahan ba siya o hindi at posible talaga na magustuhan nga ng isang N B A team ang kanyang maipapakita sa minicamp at mabigyan ito ng spot sa kanilang lineup na maglalaro sa N B A Summer League. Maganda naman ang laro ni K Q, merong bilis, athletic nga rin ang galawan at matindi pa ang three-point shooting at naniniwala tayo na kaya niyang makipag-compete sa N B A Summer League level. Yun ay kung mabibigyan nga ito ng spot sa lineup ng isang N B A team na maglalaro sa N B A Summer League. Kai Sotto naman, legit na isang N B A team at players na ang nakalaban nito. At ito nga ay ang team ng Phoenix Suns at ang Oklahoma City Thunder. DeAndre Ayton ang isa sa nakabanggaan ni Kai sa loob ng paint at nadakdakan pa nga niya ang ibang players ng Phoenix Suns noon. Idagdag pa natin na masilaw pa nga si Kai sa mga oras na iyon pero nagkaroon pa rin si Kai ng magandang laro laban sa team ng Phoenix Suns. Sana nga lang talaga ay makapasok si K Q sa lineup ng isang N B A team na maglalaro sa N B A Summer League at maipakita niya kung ano ang meron siya. Yun ay kung mabibigyan nga rin siya ng playing time. Aminado naman si K Q na maliit nga talaga ang kanyang chance na mapabilang sa lineup o roster ng isang N B A team sa N B A Summer League, pero gaya nga ng nasabi natin, malalaman lang natin yan kung ito ay kanyang susubukan dahil hindi talaga nawawala yung chance na makakuha ito ng spot sa lineup ng isang N B A team na maglalaro sa N B A Summer League. Slim chance ang meron si K Q pero mas maganda nga ito kaysa naman sa no chance at all. May talento nga naman ang mga Pinoy sa paglalaro ng basketball. Ang problema nga lang, iilan lamang ang masisipag na gustong sumubok nga nito. Idagdag pa natin na kailangan talaga ng budget para dito dahil na rin sa halos wala o konti lamang ang sahod sa N B A Summer League. Kung sakali nga na makapasok si K Q sa isang N B A Summer League team at nabigyan ng break at nakapagpakita ito ng magandang laro ay hindi malayo na merong chance na mapasama ito sa isang N B A team. Kaya naman nasabi natin na magiging bigay todo nga rin ang performance ni K Q, nasa isang daang porsyento para na rin sa goal na makapasok sa N B A at wala pang purong Pinoy na nakakapaglaro sa N B A. Hinihintay pa natin ang first homegrown Pinoy na makakagawa nga nito. May mga sikat na players naman tayo sa N B A na may dugong Pinoy sa kasalukuyan at ito nga ay sina Jalen Green at Jordan Clarkson. Masasabi natin na Pinoy nga itong si J C dahil sa naturalized player siya ng Gilas at naglaro na rin para sa Gilas team. Cooper Flagg ang nangunguna ngayon sa N B A mock draft, sunod si Dylan Harper at iba pa. Merong chance na makakalaban nga ni K Q ang mga players na ito kapag nakalusot siya sa N B A minicamp at nagustuhan ng isang team ang kanyang laro o performance at bibigyan ng spot sa kanilang lineup.
Kung sakali lang na naging maganda ang performance ni K Q sa N B A Summer League, kung makakapaglaro nga ito at nakasungkit ng N B A contract ay siya ang magiging kauna-unahang homegrown Pinoy player sa N B A.